Ladies and gentlemen, are you ready for the Grand Coronation Night? This is Miss World twenty twenty-five. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Hindi nauubusan ng pasabog si Krishna Gravidez ng Pilipinas para sa Miss World twenty twenty-five competition. Patuloy ang pagniningning ni Krishna, ang pambato ng Pilipinas sa Miss World, sa bawat yugto ng kompetisyon. Sa Top Model World Designer Award Fashion Shoot, muli niyang pinatunayan ang kanyang pagiging reyna ng runway sa suot na custom-made crystallized bodysuit mula kay Rian Fernandez. Ang likhang sining na ito na pinamagatang Palawan Peacock Pheasant ay inspirasyon mula sa makukulay na balahibo at maringal na presensya ng Palawan Peacock. Ang makislap na jumpsuit ay binalutan ng mga kristal na may iridescent na asul at lila, habang ang mga detalyeng ruffles ay sumasalamin sa kahangahangang buntot ng ibon. Isa itong napakagandang parangal sa yaman ng kalikasan ng Palawan at sa pamana ng kulturang Pilipino. Patuloy nating suportahan ang pambato ng Pilipinas sa Krishna Gravidez para sa Miss World twenty twenty-five competition at patuloy natin siyang samahan sa kompetisyon at sa kanyang journey upang marating ang tuktok at masungkit ang korona para sa kompetisyong ito. Patuloy po tayong magbibigay ng mga updates at patuloy po tayong mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita po tayong muli sa susunod na video. Support your favorite candidates and leave a comment.